Andito po kami sa mall ng Bydgoszcz. Yan, mall. Mall siya dito sa malapit sa amin. Yan. So, papasok na po kami sa loob. Mag-grocery kami. Tingin-tingin kami kung ano mabibili. Titingin-tingin kami sa uh, loob. Mall po ito ng malapit sa amin. Sa accommodation. Tara. Uy! Hala, saan na sila? Baba sila? Uy, pa, baba yan. Dito tayo. Uy! <laughs> Andito ba si D C Boy? <laughs> Andito pala. Wow! Hala, may mga panty bra. Titingin nga ako kasi yung mga bra ko, natatanggal na yung mga strap.
Wifi mo wala na? Wala na talaga?
Baka dito may ano, wifi. Saan na sila? Ayan doon yata sila. Ah, ano si Cherry? Naka Wow, na, wow. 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 Ay, oo nga. Saya kaya ng luto. Marunong yan.
Ay, wala akong pera. Dala pala natin.
Baka marunong to mag-English. Akala ko Polish.
May bing.
<laughs> Akala ko Polish yung naka...
Why is bingo?
Bingo daw.
Like a bingo. How?
How to play? How to play the bingo?
This, this, this.
How to play? Give me a card.
Give me a card. This is? Yes.
So, bye-bye guys. Ayan, tumataya yung dalawa sa lotto. Tatayaw daw sila sa lotto. Ayan.
Five. How much? Five. Choose five.
Try lang muna.
Wala akong pera.
<laughs> Ayan si kuya mo.
Meron dito ah.
May pera ka ba, Maria? Maria? How much? Money. Five. Yeah, yeah, I know.
Ile, ile.
Kaya nga. Ito na nga. Dito.
Ayan, nagpapaano kami ng internet. Uh, mall, nagpaayos ng internet. Kasi mahina yung internet. Hi to my Dito kami sa mall. Ang laki ng mall talaga dito guys. Dito dito sa malapit sa accommodation namin. Nandito kami nagpapayos ng internet kasi yung internet ni Kaylee at saka ni Cherry Pie, ano, mabagal. So, papayusin namin.